Sa Facebook post, inihayag ng kanyang pamangkin na si Zciara Fabian na maaaring magbigay ng huling paggalang ang pamilya, mga kamag-anak, at kaibigan ni Joey Paras sa kanilang pagbubukas ng burol sa publiko simula noong Huwebes, November two hanggang November four, sa Saint Peter Chapel sa Quezon City. Sa November five ganap na nine A M, ihahatid na sa kanyang huling hantungan sa La Loma Cemetery sa Caloocan City ang aktor-komedyan, pumanaw si Joey Paras, ayon sa kanyang pamilya noong linggo, October twenty-nine sa edad forty-five matapos ang sunod-sunod na atake sa puso. Ang pagpanaw ni Joey ay inihayag ng kanyang pamangkin na si Zciara Fabian sa Facebook, "To all of our family and friends. We are saddened to announce that our Tito Joey Paras passed away and joined our Creator this afternoon, October twenty-nine, twenty twenty-three at five forty p m Unfortunately, his heart wasn't able to recover anymore." Ang pamilya ay humingi ng tulong pinansyal upang matugunan ang mga gastusin sa ospital, burol, at libing ayon pa sa kanyang pamangkin ibinunyag na nitong linggo. Nakaranas ng dalawang episodes ng heart attack si Joey bago ito isinugod sa ospital na pinakamalapit sa tirahan ng komedyante. Sinabi ni Zciara Fabian na iniligtas ng pacemaker ng kanyang tiyuhin ang kanyang buhay mula sa mga pag-ataking iyon. Parang nag-okay pa po siya after nung dalawang atake niya, based po ito sa kwento nung kasama niya sa bahay. Tapos nung hapon, kumain pa raw po, saka natulog. Nung natulog, hindi na raw po magising nung kasama. Kaya kinontak na po nung kasama niya sa bahay, yung tita ko, at mama ko. Idinagdag niya na mahina pa rin ang tibok ng puso ng kanyang tiyuhin nang dalhin siya sa ospital. Nung dinala raw po may konting heartbeat pa. Pero yun na nga po, nag-flatline na po kaya tinakpan na raw po. Dagdag pa niya, nagbabala ang pamilya ng yumaong sa publiko laban sa mga scammer na sinasamantala ang sitwasyon at tila nanghihingi ng pera gamit ang pangalan ng namayapa. Noong twenty sixteen ibinunyag ni Joey na mayroon siyang sakit sa puso. Noong twenty eighteen kinailangan siyang kabitan ng pacemaker. Noong twenty twenty humihingi ng donasyon si Joey para sa ikatlong operasyon sa puso na nagkakahalaga ng seven hundred fifty thousand pesos. Siya ay sumailalim sa isang heart procedure na tinatawag na angioplasty. Bago ang kanyang apela para sa mga donasyon, ang aktor ay nagpositibo sa coronavirus. Kilala ang aktor sa pagiging mainstay sa G M A Noontime Show na Sunday Pinasaya, na pinangunahan nina Ai Ai de las Alas, Marian Rivera, Wally Bayola at Jose Manalo. Nag-premiere ang programa noong twenty fifteen at natapos noong twenty nineteen. Ang breakout role ni Joey Paras ay gumanap na lead role sa dramedy na Last Supper Number three, na nanalo ng Best Film sa Cinemalaya Film Festival noong two thousand nine. Bukod sa maraming papel sa pelikula, tulad ng sa Sister Rakas at Born Beautiful at ang kanyang pinagbidahan na Becky Kang, ang nanay kong Becky, naging bahagi din siya ng teleserye sa A B S C B N gaya ng Maging Sino Ka Man, Dahil May Isang Ikaw, Kahit Puso'y Masugatan.
Galema, Anak ni Zuma, Flordeliza, at sa G M E, Ikaw Sana, I Heart You Pare, Daldalita, The Last Prince, at iba pa. Samantala sa kanyang social media account, ang huling post ni Joey ay noong October twenty-seven, dalawang araw bago siya pumanaw, kung saan nag-share siya ng Bible verse na mula sa First Peter chapter one verse three, New International Version, "Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead."